Ayan, meron tayong electric fan. Ayan. Dito umiikot. Ayan. Saksak natin. Number 1. Wala. 2, 3. Hindi umiikot. Pero umuugong siya, oh. Umuugong. Idikit ko para marinig niyo yung ugong. Yan, umuugong siya. Pero pag tinister mo siya, wala siyang connection. Pero umuugong. Testerin natin. Bunutin muna natin. Tapos, testerin natin. Yan, to, testerin natin siya. Lagyan natin sa connectivity. Bakit dito sa ano, 200. Oh, 200, oh. Dito. Ito na lang natin sa connectivity ilagay. Oh. Ayan. Oh. Tapos tingnan natin siyang ilagay natin sa 1. Tapos ito. Tingnan natin kung may connectivity. Wala. Oh, nakakadikit yung test probe. Wala. Sa number 2. Wala. 3. Wala pa din. Electric fan, oh. Binuksan ko siya. Yung connection niya, wala namang putol. Tapos napansin ko wala siyang thermal fuse. Yung brand na to, yung sa Centrex, wala siyang thermal fuse.
So, tinest ko dito yung capacitor. Hindi na siya pumapalo. Kaya subukan ko siyang palitan ng capacitor. So, malalaman natin kung okay na siya. Pero umuugong siya. Take note, umuugong siya kapag pinindot mo yung, pag sinaksak mo tapos pinindot mo 1, 2, 3, umuugong lang. Sabihin may power. Pero pag tinister mo siya, wala siyang continuity. Wala siyang continuity. Pero umuugong siya. So hinanap ko, wala mang thermal fuse. So wala na siyang dinaan ng fuse para matest sana kung busted na yung thermal fuse niya. So wala siya noon. So ito yung ano ko, suspect ko ito. Palitan natin yan. Ibalik ko na lang muna to. Tapos palitan natin ng capacitor. Binalik ko na yung ano. Tapos sinasimbol ko na siya ulit. Tapos napalitan na natin siya ng capacitor. Saksak na natin. Ayan, nakasaksak na. Testing. Number 1. Ayan, umikot na siya. 2. 3. Ayos na. Ayan. Ito na natin. Yan lang mga bossing, kung yan yung problema ng ano nyo, ng electric fan. Umuugong pero walang continuity. Capacitor lang, palitan nyo lang yon. Yan. Yun lang, maraming salamat. Paki-subscribe at paki-like na lang ng video. Thank you.